Mabigat ba tong headdress mo?
Di ba hindi, ha?
Mabigat ba to?
Mabigat, pero mas may mabigat pa akong dinadala kaysa dyan, kaya hindi ko na rin naman siya nararamdaman. Pero dahil nga special ka, kailangan special ang itsura ko. Hindi tayo pwedeng pupunta rito na akala ko naman ay manonood o kung saan lang tayo pupunta. Kailangan special dahil itong gabing ito ay hindi mo makakalimutan. Hindi namin makakalimutan. Kaya dapat tayo din mismo, ako mismo, pag nakita nila ako, hindi ako pwedeng forgettable. Kailangan tong itsura ko, diba?
Yes!
Ganun yun. Pag magko-concert ka, since hindi ito ang last mo, since hindi ito ang last mo, makinig ka sa akin. Kasi ilang beses ko na itong pinuno, alam ko na ang mga ginagawa dito.
Okay. Oo naman. <laughs> Ilang beses mo na napanood?
Madami na. Actually, same date tayo. Ganito rin ako last year.
Oh, yes, June.
Oo. Puno din yun sa akin kasi sinabay ko sa bigayan ng four-piece at saka tupad. <laughs> Kaya ang dami nakapila. May pa-N F A rice pa ako doon. Kaya punong-puno ako rito. Kaya yon sa mga perfor- sa mga performers, sa mga artists, pag ganito kalaki yung venue, you have to make sure that you, you what you do is very special, extra special. Yung itsura nyo mismo kailangan extra special. Kailangan hindi ka forgettable. Kailangan hindi ka nila pwedeng makalimutan sa ginagawa at sa itsura mo pa lamang. Na kahit si Mayor Alice Guo, hindi ka makakalimutan. Sa itsura ko ngayon, pag sinend ko kay Alice Guo, tingnan ko kung makalimutan niyo ito after ten years.
Ay, hindi ka niya makakalimutan talaga.
Oo.
Hindi niya masasabi yun kay, ano, Your Honor.
Pero yung mga ganitong itsura, hindi ito bumabagay sa lahat. Kailangan to inaaral. Katrin, tawang-tawa, Katrin, ha? <laughs> Pero, naku, ikaw talaga?
Oh!
Ang laki-laki mo na, no?
Ano?
Binat dati, Diyos ko, ang liit-liit mo. Paano mo nakitang nakilala? Nung nag-guest ka sa G G V ngayon, ang laki-laki mo na. Ang dami mo nang ipinapakitang kakaiba. Yung huling sayaw mo kanina, yung nagkaganon.
Like? <laughs>
Diyos ko!
Paano? Sabay-sabay sa pato.
Pag ako nagko-concert dito, naka one thousand jokes na ako, hindi pa nagtitialo, nagtitiliano. Pero ikaw gumano ka.
Siyempre naalam ko yan sa Showtime. Kakakaldag niyo ni Kuya Joe.
Nagwala yung mga tao nung gumano ka. Nakita ko si Alora, nagtakip ng muka. Na para bang miss na miss niya na yung mga gano'n, na ang tagal niya nang hindi na... Diba? Pati si Doktora Vicky Belo, Diyos ko, nung gumanong ka, nagpa-schedule ng ultrasound.
Grabe. Oy.
Grabe! Nung gumanong ka talaga, nakita ko si Doktora Belo, pinicture, no? Tapos pagpikit ni Hayden, zinom. Kerry, di ba, Doktor Dax, di ba, Doktora?
<laughs> Mas okay na yun.
Pero ang galing. Paano ulit yung, paano yung ganon? Ay, hindi. Hininaan mo, mas malakas yung kanina. Tapos may babae kang ginanon eh. Paano y- Alora, lika, ginawa niya yun sa babae kanina eh. Ginawa niya yung kanina. Siyempre, Alora, ikaw na lang pwede kasi ako may asawa na ako. Si Chi, may something.
Halika na.
Si Catherine, tahimik lang siya, dyan lang siya, hindi siya pwedeng tumayo. Wala ko sinasabi. Tahimik lang siya, masakit likod niya, hindi siya pwedeng tumayo. Alora, dito dito sa taas para makita na nakakarami.
Oh, ayan. Taylor, halika.
Diyos ko, kaila, yung ganyang mukha, dapat nakikita ng lahat. Yung ganyang kaganda, huwag mo itinatago yan. Ayan, oh, nakita mo yung kanina, di ba may partner siya, tapos yung nagkaganon, ganon siya.
Oh.
Oh, paano y-
Bakit? Ba't ka naka...
<laughs> Wala pa man din, handang-handa ka na. Paano yun? Paano yun? Oh. Naka, nakatalikod yung babae doon.
Ha?
Nakatalikod? Ano bang?
Naka, na, naka, ano siya dito?
Ay, naka, naka, nakasandal doon. Sumandal ka. Tapos,
Ay nga, Alora.
ayaw? Naku, mabibitin si Alora.
Hindi.
Huwag ka mag- Ako bahala. Sa akin ka. Uy, wala kang lugi dito. Kabayo to, gago. Sumusi ka pa sa akin, Alora, ha? Huy! De, seriously, congratulations!
Thank you, ate. Grabe. Thank you so much.
I love you very much. Um, so, gines po ako rin dito ni Darren, tapos ako yung nilagay niya dun sa last guest. Kasi syempre, pag ganitong oras, medyo inaantok na, para magpatawa lang.
<laughs> Ay, nakaan.
Kailangan ng mga payaso ng ganitong oras. But seriously, congratulations. I love you. I am very proud of you. The entire Showtime family is very proud of you.
Thank you, Meme.
And we are so grateful na part ka na ng Showtime family.
Thank you po.
Sana nag-enjoy ka everyday with us.
Yes, after nitong concert, makakabalik na ako sa Monday.
Ayan, please.
<laughs> Yeah,
<laughs> Oo. Mag-ingat ka lagi. Gawin mo lahat ng gusto mo na makakapagpasaya sa'yo at makapagpapasaya sa'yo, sa fans mo, sa pamilya mo, sa lahat ng mga mahal mo sa buhay. Ang dami mong pinakita tonight. Sumayaw ka ng matindi, kumanta ka ng matindi, lahat. Parang pinakita mo na lahat, iskandal na lang inaantay namin.
<laughs> Uy, wag.
Charot, charot lang.
Dito yung magulang ko.
Oo. So, sino may gusto?
<laughs>
Yung ticket nyo, di ba may ticket kayo kanina? Pakikip kasi iraraffle kung kanino isisend.
Anong nakalagay sa ribbon?
Ayan.
Nag...
Nagmamahal, guwak, guwak, guwak.
<laughs>
Guwak, Ganon. Okay, so ako yung pupunta na po sa likod. Ibibigay ko ng entablado ulit sa pinakmamahal natin si Darren Espanto.
Maraming salamat, ate. I love you so. Dadalhin mo yan? Okay.
Self-service dito, wala tayong budget.
Thank you, Meme.